Meron na kayong record na binobola nyo taong bayan. Kaya hindi nyo maiiwasan na magduda ang taong bayan pagdating dito sa droga. Mo, tulad nga na sinabi ko kanina, hindi naman sa masyado tayong, alam mo yon, negatibo pagdating sa announcement ng Pangulo o sa sinasabi ng Pangulo. Alam nyo, kung talagang totoo yan, di napakaganda sana. Ang problema kasi, meron na ho kayong record. May record na ho kayo ng pagsisinungaling, may record na ho kayo ng pambubudol. Eh, hindi lamang po kayo, maging mga tauhan nyo, si Usec Claire, si Torre, meron na kayong record na binobola nyo taong bayan. Kaya hindi nyo maiiwasan na magduda ang taong bayan pagdating dito sa droga. At ang barometer po na kung talagang totoo na you are doing better than the previous administration, eh di sana it will be safer now compared to the previous administration, which is hindi yan ang nararamdaman ng taong bayan. Yan ang barometer ng lahat ng programang sinasabi ninyo na you're doing it better because bloodless yung drug war. Pero hindi ho eh. Eh kahit sinong mamamayang Pilipino tanungin ninyo, kahit sino ho yan, mapa yan po ay nasa class D, class C, or B, masasabi nila iba noon. Masasabi nila ngayon, balik na naman ang droga sa mga club, balik na naman ang droga sa mga iskinita, balik na naman ang droga kung saan-saan. Halo-halo from class A to class E, nandun ang droga. So yun po ang barometer, hindi ho yung maraming nahuli. Ano yung maraming nahuling shabu o di kaya droga, kung wala naman tao, eh pagdududahan talaga. Di ba? Yun ang sa akin dito. Kaya hindi ho nagiging negatibo ang tao. Nagpapaka-totoo lang. Eh, yun ang ano natin dito.